Frog Megolo. Frog Megolo.
Ah, o bakit? Ay,
Hindi ko kamelo.
Ano? Ano natin na?
Frog Megolo, Kiel.
Golo.
Doon kasi, dalawa lang tayo, dalawa lang tayo.
Yan. So, nandito na naman tayo sa YouTube.
Sabi ko.
Dito na naman tayo sa 99 Nights in the Forest Availability. Ah!
Yes! Kasama ako, guys. Yes.
Oo. Ngayon, wala na si Rain.
Totoo. Natutulog. Ano?
Hindi pa nag-almusal.
Sleepy Princess.
Sleepy pusa. Ay. Hindi pa siya, natutulog pa siya. Natutulog pa siya kasi parang maaga pa. Teka ba?
Ah, may wood na ako. Tapos coal.
7:38 be. Oh, wala.
May wood na ako tapos coal. Hindi na kaya. Promise. Kaya dito na kagad. Explore muna ako. Tapos ano, kuha ko ng mga scrap metal.
Go.
Para i-grind ko. Ooh, chest ka agad. Sa tower.
Wala, oo eh.
Swerte ko. Tapos di ako makakit.
Ah, hindi ka makaakyat.
Oo.
Dito.
Nahuhulog ako.
So, ayun, wala.
Nahabol pa ako ng wood tapos.
Wala siya. So, ayun, wala nga si Rain kasi ano, natutulog pa nga siya kasi
Natulog. Ay, dito.
pag hindi naman siya nag-almusal, hindi pa rin siya magsa-cellphone, kaya ganun.
Ah, cool.
So, short clip lang itong video para ano, para maraming views kasi natatagalan kayo eh. Ba? Tama, mali? Tama. Ay.
Mali ka.
Ay! Ito.
Ayan na, magkakape na ako.
Ay! Na.
Kuha muna ako ng mga gold.
Excuse me. Asan mo ba nakita yung ano, Ali?
Yes?
Oo.
Ay, may CR dun, oh.
Yeah. Saan?
Tapos ayun, oh. Doon, oh. Doon ko nakita yung chest. Tapos may CR doon.
Saan dito? Ito, tornilyo bar.
<laughs> Dito tayo sa girls bathroom.
Ako sa boys.
Ayun, dito yung chest.
Ay.
Oo, dito yung chest.
Oh no, I'm Becky na. I am now where Becky. Ayun oh. Wait lang.
Sorry,
So, ayun. Magpo-post naman ako ng maraming dito. So, na ulit nagtatapos. Uy, good shot! Tanggalan na natin nagtatapos ang ating video. So, like, share, and subscribe kasi kapag love you.